Guys, nagmarinate nga ako ng chicken. Ayan, lilagay ko muna sa refrigerator ng konting minuto para mas masarap siya. Ayan, lagyan natin ng cover. <laughs> Ano daw? At yan nga guys, naka-cover na siya sa plastic. Ilalagay ko na sa refrigerator. Yan. Ref muna. At ipiprito ko na nga guys yung chicken na minarinate ko. Yan. Ito na natin yung chicken na minarinate ko. Ayan, wings. Kung may prito, may tinola din si baby para may sabaw siya. Yan nga guys, tinamihan ko ng papaya para ipakain kay baby. Gustong gusto niya yan.
Oh.
Hi guys, ito na nga ang aming chicken. Ayan. Kain tayo guys. At ang aming tinola.